Para saan pa yung pagtatrabaho mo kung hindi ka magpo-food trip? Kaya tara, food trip tayo!
Nice!
So nandito tayo ngayon sa Maguinao, San Rafael, Bulacan para tikman ang mga nagte-trending at napakasarap na burger, pizza at hotdog sandwich ng Gachi.
Ang Gachi ay Korean word na ang ibig sabihin ay together. Ito ay pagmamay-ari ng mag-asawang OFW na 5 taong nakipagsapalaran sa Korea. Kaya itong kanilang business at ang lasa ng kanilang pagkain ay Korean inspired. Kaya ano pang hinihintay natin? Halika na, tikman na natin yan!
So ngayon, titikman natin yung kanilang overload burger na for as low as 75 pesos. Buy one, take one na. Tingnan nyo naman guys kung ganong kasolid yan. Tingnan mo naman. Di ba? So syempre para masolid yung food trip natin, lagyan natin ng hot sauce. Hot sauce.
Hinahanap niya.
Kain tayo. First bite. Ang sarap! Grabe, ang sarap ng burger nila. So ngayon, tikman naman natin yung kanilang king size hotdog. No, na 28 pesos lang to guys. Diba? Saan makakarating ang 28 pesos mo? Dito lang yan sa Gachi. I got you. Cheers! Ang sarap ng sauce nila. Diba? Sa mga ganitong pagkain, nagdadala tayo dito. Ang sarap ng hotdog, pero masasarap kung okay din yung sauce. Kaya dito, panalo yung sauce nila dito. Tikman naman natin yung kanilang pizza. Ang in-order natin is yung kanilang spicy chicken at yung shawarma pizza. Titikman natin ngayon yan, guys. Ang unique ng lasa, ah. Ang karaniwan na titikman ko naman ganito, yung mga ham and cheese, pepperoni. Pero ito, kakaiba kasi spicy chicken yung nandun sa kanilang pizza. Ngayon, ito, so matikman to, kakaiba eh. Shawarma pizza. Tikman natin.
Astig ah. Yung paborito nating shawarma, nakatoppings na sa pizza. So guys, iniimbitahan namin kayo dito sa Gachi, sa Maguinao, San Rafael, Bulacan. Try nyo na rin yung kanilang mga pinagmamalaking produkto dito.
Kaya after mong i-share yung video na to, ano pang hinihintay mo? Sugod na rin at tikman na rin ang mga masasarap na pagkain ng Gachi Burger and Fries. Yun lang, bye-bye!